Hi guys! Ayan, may biglaan kaming swimming. Biglaan lang talaga dahil nagkayakagan na dito na lang. Instead na pupunta kami sa Yambo Lake, kaya dito na lang kami sa malapit sa amin sa Larocan. Ayan. Hot Spring Resort to guys, pero look, ang kanyang palibot ay napapalibutan siya ng mga halaman. Ayan yung swimming pool. Let's go inside. Ayan po. Ayan, ang daming mga halaman. Ayan. Ayun ang swimming pool. Ayun po ang swimming pool. Ayan, ito po naman ang mga halaman sa palibot ng swimming pool. Ang ganda. Malamig kasi malamig sa mata pati. <laughs> Gawa ng ano po, napapalibutan siya ng mga halaman. Yes, napapalibutan po siya ng halaman. Ayan, ayun po yung swimming pool, dalawa. Isang pang bata at saka isang pang matanda. Ayan. Ito po yung palibot niya. Napapalibutan po ng halaman. Kuya, pahugas naman po ng paa. Ayan, thank you po. Ayan, yan yung mga cottages na guys. Then, ito yung swimming pool. Yan. Rules. Okay. Doon sa bundok. Ayan. Ayan. Then, ito ang swimming pool na pangbata. Diba? Napapalibutan siya ng mga halaman. Yun, ang gaganda ng mga halaman. Yeah. See guys, ang gaganda ng mga halaman. Ito yung mga cottages niya. Public pool siya guys, hindi siya private ha. Public pala. Public pool siya. Birds of Paradise. Ayan, ang gaganda ng mga halaman. Grabe. Wala akong masabi. Yan. Ayun. Ito yung isang cottages. Yan. Tapos yung kami, yun yung aming cottage, lamesa. And then, ito pa. Malaki siya. Ito yun, oh, pwede pagdausan ng party kung gusto ng may magpa-party. Then, ito.
Yan. Bali, may anim na cottages. Bukod pa dun sa per table lang. Tapos, ito yung pavilion nila. Then, ayun yung pinaka rooms, mga hotel, mga rooms na yan. Ano na yan, yung tawag nito? Air conditioned room. Ayan. Ayan. Ganda, di ba? Look. Pwede kayong mag-rent ng mga rooms dyan. Tapos ito. Ito naman. Pwedeng per table lang or may pa-party, pwede oh. See? Any occasion. Ganda ng halaman, oh. Wow. Ganda. Yan. Yun. Ganda. Ito talaga yung mga biglaang lakad eh. Yan. Yun lang. Yun lang, guys. Thanks for watching. Please follow and share for more videos. Bye!